It's loan time dito sa Digos. Naghahanap ba kayo ng mauutangan or mahiraman ng pera dito sa Digos? Perpekto sa inyo, Cash Express. Tsaka located lamang ito dito sa Rizal Avenue, Digos City. At tapat lang po ito ng Land Bank. Tara, akyat tayo. At madali lang itong makikita kasi sa ibaba nito, Rose Pharmacy at saka Pacifica. Alam nyo ba guys, dito sa Cash Express ay napakadali ang kanilang proseso. Lalong-lalo na, especially kapag kumpleto na yung requirements mo. Pagpasok mo pa lang dito guys, aba, nandito na si Sir for releasing na ito. Alam nyo bang dito sa Cash Express ay mababait ang kanilang staff? Pagpasok mo pa lang dito ay aasikasuhin ka agad. So ano pang hinihintay nyo? Cash Express na! So guys, gusto nyo bang malaman ang kanilang mga requirements? Just visit here in the office and inquire the staff para malaman nyo guys kung anong mga kukunin yung requirements, okay? So ano pang hinihintay nyo? Mag-loan na dito sa Cash Express, located at Rizal Avenue, Digos City. Maraming salamat po.